Sa Lake Lanao, uh, nahuli itong uh, isang pinaniniwalaang supporter ng Maute. Alam mo, kapansin-pansin na mas tumindi yung airstrike at artillery fire uh, ngayong araw kumpara kahapon at nung nakaraang linggo. Indikasyon ito na mas, mas bumibigat yung opensiba ng militar sa mga natitirang miyembro ng Maute sa loob ng Marawi City. Alas onse pa lang kagabi, eh, nagsimula na yung airstrike. Sinundan niya ng uh, aerial bombardment pa noong alas tres ng madaling araw, nadagdagan pa noong alas sais, at mas uh, lumakas pa yung naririnig naming putukan at mga pagpapasabog ng mortars mula sa mga chopper ng uh, militar kaninang alas diyes ng umaga. Napansin din natin na gumagalaw papunta sa Lake Lanao at sa kabundukan ang pag-atake ng airstrikes ng militar. Marami na raw sugat ang miyembro ng Maute ang dinadala o tinatangkang dalhin sa ibang uh, bayan sakay ng mga bangka sa pamamagitan ng Lake Lanao. Nakatanggap tayo ng report mula sa Naval Task Unit na nakahuli sila ng Maute supporter kahapon ng umaga na umaming siya ang nagdadala sa mga sugatang terorista mula sa Bongalo. Yan yung sakop pa ng uh, mga Maute members na barangay sa loob ng Marawi City papunta sa ibang munisipalidad gaya ng Marantao at uh, Butig. Kinilala ang nahulang, nahuling supporter na si Folo Abisalik. Inamin niya na meron siyang contact sa loob ng Marawi City. Ang pangalan ng kanyang contact daw ay si Musur Bitiara. Nasa ilalim ni uh, Nasser Maute. Binabayaran daw siya nito ng limang daang piso bawat, pagtat bawat biyahe niya mula sa uh, Bongalo. Uh, pipick upin niya yung mga wounded ng Maute doon uh, papunta sa pagdadalahan na, uh, na bayan o barangay. Uh, nahuli siya kahapon ng Naval Task Unit at um, inamin niya na nasa tatlong bangka, maliliit na bangka, motorized bangka, ang gamit ng mga Maute supporters para dalhin nga yung mga sugatan uh, sa ibang barangay at pati na rin mag, uh, magdagdag ng mga supplies para sa natitirang Maute uh, terrorists sa loob ng Marawi City. Alam mo, kung matatandaan mo, nung nakaraang linggo pa lang ay nakapenetrate na tayo sa loob ng uh, sa isang barangay, Lakeside Barangay, malapit sa dyan, dyan sa uh, sa may barangay Bangon. Uh, at doon nga nung pumunta tayo ay pinaputukan ng uh, mga Maute members mula sa kabilang side ng lake yung mga kasama nating uh, militar. Meron kasing uh, lugar doon kung saan minsan eh, uh, nagpapatrolya sila. Doon nga tumatakas yung uh, ibang, nagtatangkang tumakas yung ibang Maute members. Ito namang lugar kung saan nahuli itong supporter uh, na nagtatransport ng wounded na fighters, eh nasa bandang uh, uh, north ng uh, Lake Lanao. At uh, yan nga yung susundan nating storya ngayong araw dahil meron ding nahuling, nakuhang mga communication device dito sa supporter. At uh, umamin nga siya na meron pa silang mga ibang kausap uh, na ibang mga supporter din na tumutulong din para madala yung mga sugatang Maute sa ibang bayan para doon sila magamot. Uh, ngayon iniintay natin itong uh, press conference dito sa Kapitolyo at uh, yun nga, patuloy pa rin yung naririnig natin na bakbakan doon sa labas. Malapit lang dito yung uh, war zone. Yan yung aabangan nating development ngayong araw. Amelin.
Aabangan namin yan, Camila Badicio.